Magandang araw po. Ngayon ay ipapaliwanag ko ang thesis na nagsasabing ang ako ay biyayang tinatanggap ko sabay isinasakatuparan. Natatangi ang aking pagmemeron sapagkat ako lamang ang maaaring maging ako. Dito ko matatagpuan ang aking sarili, ang aking bokasyon at ang aking kaligayahan. Para sa akin, ang mensaheng ito ay tungkol sa tunay na pagbuo ng pagkatao. Ang pagiging ako ay isang biyaya. Ibig sabihin, ang aking pag-iral ay mahalaga at merong dahilan. Hindi ako nabuhay ng walang kabuluhan, kundi meron akong misyon, layunin, at may espasyong dapat kong gampanan sa mundo. Pero hindi sapat na tanggapin lang ang sarili. Kailangan ko ring isabuhay at ipakita sa aking mga desisyon, ginawa, reaksyon, at mga pinipiling direksyon sa buhay. Ang pagkatao ay hindi basta tumutubo ng kusa, kundi hinuhubog ko araw-araw sa aking pagpili. Natatangi ang aking pag-iral dahil ako lang ang ako. Wala nang ibang kopya. May sarili akong pinagdaanan, sariling estilo, sariling boses, sariling pangarap, at sariling kahinaan. Dahil dito, malinaw na hindi ko maaaring hanapin ang tunay kong sarili sa panggagaya, panghahambing, o pakikisabay lang sa kagustuhan ng iba. Kung ginaya ko ang ibang tao, kung pinilit kong maging tulad nila, parang tinatapon ko ang tunay kong pagkatao. Hindi rin magiging tunay ang aking kaligayahan kung ang sinusunod ko ay buhay na hindi naman talaga sa akin. Kailangan kong akuin ang aking sarili, maging ang aking mga pangarap, kakayahan, pagkukulang, takot at desisyon. Hindi ako magiging ako kapag wala akong inaako o kapag hinahayaan ko lang ang mundo, pamilya, kaibigan o lipunan ang magtakda kung sino dapat ako. Kaya napakahalaga ng pagtanaw sa sarili, pagninilay at pagiging tapat sa kung ano ang talagang mahalaga sa akin.
Sa buhay ko, naranasan ko ang maraming panahong nalito rin ako tungkol sa sarili ko. May mga pagkakataon na natatakot akong magkamali. May mga sandaling naramdaman kong hindi ako sapat. At may mga panahon ding parang gusto ko na lang sumunod sa gusto ng iba para mas madali. Pero unti-unti kong na-realize na hindi ako lalago kung uunahin ko ang panggagaya kaysa sariling paglalakbay. Ang bawat karanasan, tagumpay man o pagkakamali, ay may tinuturo sa akin at tumutulong na mas makilala ko ang sarili ko. Sa klase natin, tinalakay natin na ang tao ay lumalaki hindi lang dahil tumatanda, kundi dahil may natututunan, nagiging responsable, at humaharap sa mga karanasang nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa sarili. Ganito ko rin nakikita ang aking paglalakbay. Kung dati, madali akong ma-pressure sa expectations ng iba, ng pamilya, kaibigan, o sa society o sa social media man. Pero habang tumatanda ako, napagtanto kong hindi ako dapat mabuhay para lang pumasa sa standards ng ibang tao o ng lipunan. Ang tunay na mahalaga ay makita ko ang sarili ko sa salamin at masabing, ito ang totoong ako at pinili ko ito. Sinasabi rin sa thesis na dito ko matatagpuan ang aking bokasyon at ang aking kaligayahan. Napakahalaga nito dahil ang bokasyon ay hindi lang trabaho. Ang bokasyon ay tawag, isang landas kung saan umaakma ang aking talento, interes, at pinahahalagahan. Maaaring magbago ito habang lumalaki ako. Pero mananatili ang ideya na dapat ang landas na pipiliin ko ay nakabatay sa kung sino ako. Hindi sapat na sundin ang uso, otoridad, o pressure. Kailangan ko itong piliin ng may pag-ako at pananagutan. Nakikita ko ang sarili ko na mas masaya ako kapag nagagawa kong makinig, tumulong, magpahayag o maging boses ng iba.
Mas nakakaramdam ako ng kahulugan kapag may taong nagsasabing, "Naiintindihan mo ako" o "Naging gabay ka sa akin." Siguro ito ang dahilan kung bakit mas malapit ako sa mga bagay na may kinalaman sa komunikasyon, pangangalaga, at paglilingkod. At sa palagay ko, iyon ang sinasabi ng thesis. Ang kaligayahan ay hindi nabili, hindi rin basta nangyayari. Lumalabas ito kapag ginagawa natin ang bagay na tugma sa ating puso at pagkatao. Ang kaligayahan ay bunga ng pagkakatugma ng kung sino ako at ang ginagawa ko, at sino ang nakikinabang o natutulungan ko sa ginagawa ko. Sinabi rin sa thesis na hindi makukuha ang katuparan sa panggagaya. Sa panahon ngayon, napakadaling mawala sa sarili dahil sa social media. Ang mga nakikita natin ay madalas nagpaparamdam na dapat pareho tayo sa iba. Dapat ganito ang itsura. Dapat ganito ang life goals. Dapat may ganitong achievements. Kapag hindi tayo maingat, maaari nating isipin na kailangan natin maging tulad nila para matawag na successful. Pero sa huli, kahit makamit natin ang lahat ng iyon, kung hindi naman iyon ang tunay na gusto ng puso, mananatiling may kulang. Ang tunay na direksyon ay nagmumula sa loob. Kailangan nating kilalanin ang sarili. Ano ang pinapahalagahan natin? Ano ang nagpapasaya? At ano ang nagbibigay ng kapayapaan? Ano rin ang nagpaparamdam na meron tayong silbi? At kasabay nito, kailangan nating tanggapin na hindi perpekto ang landas ng ating buhay. Hindi ito tuwid, may pagkakamali, may pagsubok, pagdududa, at meron ding mga pagkakataon na hindi natin alam ang susunod na hakbang. Pero kahit na ganoon, may pag-ako sa sarili at nagsisilbing ilaw.
Kahit hindi klaro ang buong daan, basta alam natin kung sino tayo at ang pinanghahawakan natin, makakarating tayo sa ating patutunguhan. Nakabatay ang pagiging ako sa malalim na ugnayan sa sarili, karanasan at sa mga taong kasama ko sa buhay. Hindi tayo lumalaki ng mag-isa. Mas nakikilala ko ang sarili ko dahil sa karanasan ko sa pamilya, kaibigan, guro, problema, tagumpay, at lalo na sa Diyos. Minsan natututo tayo na masakit sa masakit na karanasan. Minsan naman sa masasayang alaala. Pero lahat ng iyon ay bahagi ng pagbuo sa ating pagkatao. Araw-araw, pumipili ako kung ano ang mahalaga. Sino ang gusto kong maging, ano ang gusto kong itayo, at ang gusto kong iwan sa mundo. Ang mga tanong na ganito ay hindi masasagot sa isang araw. Ito ay proseso, paunti-unti, unti-unting paglilinaw, unti-unting pagtanggap sa sarili, pag-ayos sa direksyon, pagdedesisyon ng may pananagutan. Ang mensahe ng thesis ay malinaw. Ang tao ay isang natatanging biyaya. Hindi natin kailangan maging kagaya ng iba para magkaroon ng halaga. Ang halaga ko ay nanggagaling sa katotohanang ako ay nilikha at binigyan ng kakayahang pumili. Magmahal, magdesisyon at mabuhay ng may layunin. Hindi perpekto ang ating pagdadaanan, ang ating paglalakbay, pero napakahalaga. Ang pagiging ako ay hindi isang destinasyon, kundi paglalakbay na puno ng pagkatuto, pagharap, pag-ako, at pagtataya. At habang nagpapatuloy ako sa landas na ito, ang mahalaga ay manatili akong tapat sa Diyos, sa sarili, at sa pagkataong ipinagkaloob sa akin. Maraming salamat po.